Mister Gulaman. Expire naman siguro ni siya. Je flavor jelly powder. Buko pandan daw. Oh, twenty-nine September pa man din ni siya. Di pa din ni siya expire, sa September pa man ni siya. Unsaon kanin nako sa weekend ko na lang nig makahinumdum ko unsaon ni nako pag kuan pagluto. Unsa may isahog ni ani? Unsaon man ni siya pagluto? Di pa oh, pwede ba ni siya ma kuan? Unsa ni ngan kanang masagol? Mister Gulaman Light. Pero uy, June. Expire na din ni siya. Ilabay ko lang ni siya. Ang karing buko man. Kani siyang buko. Buko pandan wala pa. September pa man. Kani siya. Kuan na. Kay kuan naman taron July. Oh, okay, okay pa siguro ni siya. Kako ni kuan nun sa kuan sa sa kuan sa weekend. Ya, da, da pa oh. Aduha man dahil ni. Ay, tanawan ni siya oh. No, pareho expire. Hmm. Ako ni siya kanang kanang. Masagol ba ka ano no? Expire naman sa siguro ni bidaw. Best before. Ah, best before. Ah, wala pa. Sa eight pa. Next month pa ma-expired. twenty-seven zero eight twenty twenty-four pa man. So, next month pa ni siya ma-expired. Hapit katapusan. So, kanang tapioca, unsaon kay nako pagluto ning tapioca. Oh. Lutoon ko ning tapioca. Nya unsaon man ni pagluto. Hmm. Wala man ko ani kay bawon saan ni siya pagluto. Sa man ni siya i-kuan lang ni siya sa init tubig na gid abi. Wala pa man gud ko ka magluto tapioca. Tapioca pearl. Ako nang kuan siya. Lagaon ko na siya buton sa hitsura ana, basta lagaon ko na. O sige. Sa sunod na pod. Ug unsay ako makuan.